Hello, what's up mga kumare kong tigang? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay nagtataka sa pang-araw-araw na nangyayari sa inyo pong buhay? Yung bakit parang ginawa nyo naman po ang lahat ha mga kumare kong tigang? Eh bakit ganun? Parang sa wala pa rin ang nangyayari sa inyo. Yung parang hindi man lamang kayo makaagdo-agdo baga sa pang-araw-araw yung mga pinagdaraanan na pagdurusa, problema sa buhay. Yung lagi lang parang ang bigat-bigat pa rin. Eh nako, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na meron palang mga ginagawa tayo sa ating mga tahanan na baka ito po ang nagiging dahilan kaya tayo po'y nako pinupugigin ng mga sinasabing mga kamalasan na yan. At baka meron po kayo nito dyan sa inyo pong mga pintuan. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kasi ngayon po'y pag-uusapan natin ang isang nako, napakamalas po ha mga kumare kong tigang na bagay na kapag ka ito po'y inilagay nyo po sa harapan po ng inyo pong mga pintuan o sa harapan po ng inyo pong mga tahanan, eh nako, tsak na tsak ay talagang kayo'y hahabulin at papasukin ng lahat ng mga negativities at kamalasan sa buhay po ninyo. Ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano pong tinutukoy natin dito sa usapin ng kamalasang ito, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kong tigang. Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. O kumusta na po kayo? Nako, Mariosep, anong petsa na? Nako, ang bilis talaga ng panahon ha mga kumare kong tigang. Eh nako, ngayon po'y mangangalhatian agad ang Oktubre. At nako, mamukat-mukat mo ay ayan na. Malapit naman po ang undas kasi magno-Nobyembre na. Nako po, tapos ayun na ha mga kumare kong tigang, eh di Pasko na naman. Eh kayo po baga ha mga kumare kong tigang ay nakapagsubi-subi na. Nakapag-ipon-ipon na ba kayo ha mga kumare kong tigang ng mga yung lalamyerdahin nyo o yung gagastusin nyo sa December? Nako, baka kayo po'y wala pang naitatago dyan ha mga kumare kong tigang, yung mga pamimigay nyo pong mga pakikimkim nyo sa mga inaanak po ninyo, yung mga panghanda-handa at mga pang-shopping-shopping. Nako. <laughs> Kasi baka nga kayo po ha mga kumare kong tigang ay talaga namang, nako, hindi pa rin baga nakakaagdo-agdo ha mga kumare kong tigang sa mga pinagdaraanan yung mga pagdurusa, mga problema sa buhay. Bakit ba? Eh kasi nga po ha mga kumare kong tigang, baka kasi mismo kayo po ang naglalagay po dyan ng mga sinasabing nagiging dahilan kaya kayo po ay bumibigat ang buhay po ninyo. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, yung mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan nating ilagay sa harapan po ng ating mga tahanan, lalong-lalo na po sa tapat po ng ating mga pintuan. At eto po, meron po akong i-share sa inyo isang napaka, nako, negative po na bagay na kapag ka ito po'y inilagay nyo dyan sa harapan po ng inyong po mga pintuan, eh talagang tiyak kayo papasukin na lahat ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay, talagang mamalasin kayo kapag ka meron kayo nito dyan sa harapan po ng mga pintuan po ninyo. Ano yan? Eto po ha mga kumare kong tigang, tignan nyo, ipapakita ko sa inyo. Eto siya.
Ah, asante karika. Puntahan natin. Huwag kayo maglalagay nito. Baka kayo po'y meron dyan sa harapan po ng bahay po ninyo. Eh, eto ha, mga kumare kong tigang. Yung pong mga doormat po ninyo na nang-aakit ng mga kamalasan. Ah, meron bang ganun? Opo ha, mga kumare kong tigang. Yung sinasabing mga doormat po na meron pong eto. Yan, nang i-invite ng kamalasan ang welcome. Nako, huwag kayo maglalagay ng ganyan ha, mga kumare kong tigang, sa harapan po ng bahay po ninyo o sa harapan po ng pintuan po ninyo. Kasi kapag kaganyan daw po ha, mga kumare kong tigang, ayon po sa pungsoy, parang lahat daw po ha, mga kumare kong tigang, kahit positive o negative, ay parang wini-welcome natin sa bahay po natin. Kaya talagang tayo po ay parang hindi tinitigilan ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay. Kasi mas maganda po yung mga ganyang mga doormat, eh tanggalin po ninyo. Palitan nyo na lang po yan ha, mga kumare kong tigang, ng mga plain. Yan, mas maganda po ha, mga kumare kong tigang, maglalagay kayo ng mga doormat kulay itim. Pero huwag nyo pong lalagyan ng mga ganyan na may salitang welcome kasi kahit positive energy o negative energy, pareho po yan papasok sa bahay po ninyo. Para kasing yan po yung ini-invite nyo nga, parang pinapayagan nyo na sila pumasok sa loob ng bahay nyo. Kaya ayun, sila ay namumugigi dyan, kaya kayo po ay minamalas. Kaya ang maigi dyan, palitan nyo po yan, tanggalin nyo yung mga ganyan doormat nyo.
Palitan nyo na yan.
Tanggalin nyo po yung mga doormat nyo po na meron pong mga salitang welcome. Hindi po maganda yan. Palitan nyo na lang po siya ng plain na ganyan doormat. Pero mas maganda po ha, mga kumare kong tigang, kung gagamitin po kayo ng kulay itim. Kasi ang kulay itim po ay neutral color po yan. At mas mainam po yan na makaakit ng mga positibong enerhiya para kayo naman po'y swertihin sa loob po ng bahay po ninyo. Basta't kayo gumamit po ng mga doormat na kulay itim, huwag lang po kayong maglalagay po ng mga ganyan na may salitang welcome. Kasi sabi nga po, kahit po positibong enerhiya at negatibong enerhiya ay talagang parang inaakit natin sila. Sila talagang papasok sa loob ng bahay natin. At mamumugigi sila dyan, kaya tayo po ay talagang mamalasin. O gusto nyo yun? Eh, ba ako, ayoko yun ha, mga kumare kong tigang, kaya tigilan nyo yan. Tanggalin nyo na po yan ha, mga kumare kong tigang, kung meron po kayo mga ganyan na mga doormat sa harap po na po mga pintuan po ninyo. Kasi yan nga po ang nagdudulot sa inyo, kaya kayo po ay talagang pinuputos lagi ng mga sinasabing mga negativities na yan. Kaya parang ang bigat-bigat pa rin po ng takbo ng buhay po ninyo. Kahit anong gawin niyo po sa buhay niyo, eh ganun pa rin ang nangyayari. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po'y merong mga ganyan sa harapan po ng inyong pong mga pintuan, ang mga doormat na meron pong mga salitang welcome, eh nako, pagtatanggalin nyo na po yan. Palitan nyo na lang po yan ng plain ha, mga kumare kong tigang, ng mga doormat na walang salitang welcome. Kasi yun na nga po, kasi kayo maaring pasukin ng mga sinasabing mga negativities na yan na maaring makapagpabigat ng inyo pong mga pamumuhay. Pero sabi nga po ha, mga kumare kong tigang, ito naman mga sinasabing mga usapin na ito ay mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ay hindi po naniniwala sa mga guntong usapin, eh okay lang po ha, mga kumare kong tigang, eh di disregard nyo na lang po yan. Pero sabi nga po, ito naman po eh wala naman po mawawala kung susundin natin at ating susubukan. Kasi malay nyo, yan po ang makatulong sa atin para naman po mabago po ang takbo ng mga pamumuhay natin. O gusto nyo yun? Aba, ako gusto ko yun ha, mga kumare kong tigang. Kaya subukan nyo yan. Hindi nyo susubukan? Subukan nyo. Tanggalin nyo na yan ha, mga kumare kong tigang, para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo.
O di baga? Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang, at kung kayo may mga katanungan pa tungkol po dito sa ating topic ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question dyan sa ating comment box at kapag kayo pinabasa natin, yan po sasagutin ko rin dito. O di baga? And so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ah. <laughs>